Wala nang tubig dito. Ay, may nyug oh. Ito na yung ano natin ay. Ito na mga ka-adventures. Ang aming lupa. Ayan oh. Saan tayo dadaan? Ito na yon. Yan na yung mga kahoy. Nandito tayo. Oh, ang dami bunga ng, ng ano na yun. Nyog. Ayan oh. Oh, itong ano na ito, mahogany ba to?
Iya, ganun na lang,
Mm-hmm. Oh, bakit hindi inano yung kuwan? Ito na mga ka-adventures yung aming lupa na binabantayan dito. At ito yung tanim ng tatay ko na kawayan. Mga kakawayan. Ayan. Pasok. Ayan yung mga nyog. Kaya tinanim niya. Yung mga iba maliliit pa. Wow. Ang dami pang ano pala. Ito na tayo. Nandito na tayo mga ka-adventures. Sa mga... Oh, bakit ang daming siga? Ah, sino nasiga niyan? Ayan mga ka-adventures. Yung mga tanim na nyog ng aking tatay. Napakarami. Hmm. Ayan na, kaya lang may nagsiga. Oh, ay mga ka-adventures, ang daming bunga ng nyog oh. Tingnan nyo mga ka-adventure. Kung gusto nyo pumunta at mag mamutong. Ang daming bunga ng nyog, nay. Ayan oh. Ayan mga ka-adventures, oh, may tanim pa si tatay na batuan. Ang dami niya pang tanim na mga mahogani. Ayan, dito kami binuhay ng aking mga magulang. Nung nag-aaral kami ng elementary, nag-aaral kami ng high school. Ayan. Dito kami nagkukopra. Kung makikita niyo mga ka-adventures, ayan, dati yung bundok na yan, yan yung kinakaingin namin ni tatay. Pero ngayon, wala na. Wala nang nag-aalaga. Wala nang nagbabantay dito. Ayan yung mga pinutol na mahuga, uh, tambilina. Pinutol na nyog. Ayan, may mga kahoy pa. Ayan, mahaba to mga ka-adventures. Pati nyog na pinutol? Oh. Oh. Mm.
Ibaligya na nga mga tinaas sa niya.
Mm. Saan ba dapat?
Kung kita na ang tuhabi, may iyo may tuha.
Ah, meron na sa ano?
Ano yun? Kung kita ang pagligya. Kung hindi na pagbaklong, hindi lang, hindi mo kung ibaligya ang sadatag.
Mm.
Ligya ka galing. Bukan na, ni Joey. Ay, makuro na. Ano, gun galing na duro man sa kanto na mabilin ay. Sorry. Hindi na.
Kaya nga, ang dami pang mga nasusunod.
Kag amo gani na ya.
Ayan, oh.
Ginpapukan ko man sa nayay dahil para mahawan gani sa niyog, hay nang niyog gariwang.
Mm.
Kung baligya kay dire. Ay may break, ang hindi naman siguro to nga.
Ya, gaging pauring naman, naka. Kan kami eh, lima kasako parte ang bilin. Uringan ninyo.
Hmm.
May duro pa na uring ng dahil. Ba?
Ayan oh, kahoy oh.
Uring nawili gani kang.
Ano nga kahoy to?
Mau gani gani. Kani amo gani ang mugni gani aron nagturan.
Ito, yung mat mugni. Ayan yung mugni na nandito pa.
Naku gani bingit na subaran. Nang kabahuran sa gini.
Kaya hindi pwedeng pukanon.
Pampang.
Ayan oh, oh. Mga ka-adventures, kung gaano to kalawak at gaano karami ang mga nyog. Daming bunga ng nyog. Ayan, ang daming mga ano na yo, lahin.
Gani do hindi duguso duguso di banda agan kami bulan Mayo.
Kaya nga, <clears throat>
Lang. Kung kan unay duguso ng arang Mayo.
sino pa madugos kaya? Ipadugos mo para ano?
Ay mo ang ginapaobra ka na kaya.
Sino?
Si Dungko.
Oh, oh, di, paano mo?
Ang dugas wa si dukduk gani.
Ayan mga ka-adventures, oh, kung gaano to ka lawak.
Ano man sa dala ko sa
Ito yung tarpahan ni tatay. Ayan. Ikot-ikot na uli. Da, ayun uli, dami pang bunga ng nyog doon, oh. Sa taas. Ang dami nito pagka dinugos to.
Ito sa duguso na duguso ng darang tang.
Oh, di makailang sako ka din dito.
Daw kan unang gani Marso, Abre, ang ini, Pebrero.
Ang daming bunga, oh. <clears throat> Hmm. Ayun, oh, lapad pa nito mga ka-adventures, oh.
Una, una.
Oh, lakad. Lakad dun. Ano, ang mga mugni. Ang daming mugni, oh. Panahon pa yan ni Kopong-Kopong, oh. Maliliit pa kami mga ka-adventures. Ano, bunga ng nyog, oh, ang dami, oh. Ang? Kaya nga, eh, kaya katmon. Eh, nandungan, eh. Anong kahoy ito, Nay? Ito.
Bagyan, ang ano sa kuya, iba.
Yan yung paborito kong pang, ano dati.
Ang pagagawa-gawa ng bahay.
Mm. Ang lakad. <clears throat>
May mga butong dyan, ganun na.
Hmm. Ang dami namin mga kawayan, mga ka-adventures, oh. Ayan, sayang. Wala na nag-aasikaso, kaya kung sino na lang gustong kumuha ng butong, kawayan.
Ang butong na lang gano'n.
Hmm. Hmm. Ang haba nito, mga ka-adventures. Oh. Hmm.
Ay, ay, isa bigla mang gurang. Hindi dapat na mabuon na dyan. Ay, ang mga tao man sana, makaano sa gurang man sana mangusto.
Ang dami na yung bunga ng nyog, oh. Nami ka na mag-ano.
Ano, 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 ano,
Hmm. Yung mga ka-adventures, talagang binabaybay namin. Wow, nandito pa yung mga kahoy, mga ka-adventures, na talagang ito yung naging saksi ng aming kabataan dito. Ito yung mga kahoy na talagang pinagtibay na ng panahon. Diba? Buti pa yung kahoy nananatili. Samantalang tayo ng mga tao kung saan saan na tayo nakakarating. Ayan o, siguro kung makakapagkwento lang yan mga ka-adventures ng mga panahon na maliliit pa kami dito, nakasama pa namin ang tatay namin. Yan mga ka-adventures, nakikita nyo? Ayan, di ba? thirty years na ang nakakalipas. Pero tingnan nyo naman ang kanilang itsura. Nandito pa rin. Matayog pa rin, madahon pa rin. Samantalang tayo, naghahabol tayo sa buhay. Samantalang sila hayahay.
Magdagboy
Hmm. Tapos wala namang, ito yung mga ano, oh, tipulo.
Mga ka-adventures, ayan, Tipulo. Yan, panahon pa ni Kupong-Kupong, hindi pa kami pinanganak, nandito na yan. Hanggang sa lumaki na kami.
Ay, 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 ang dama ya, ang taas na anda. Pero nga ang sa puno na sa tatay mo.
Sinong anda?
Kay baylo gani kan ang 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 ni tatay mo tinanom na asta kasi babaw.
Hmm.
Mao ra may likot gani ay di nga pa. O kami na aw. Ito ano ba na aw.
Hmm. Ayan yung pinakadulo. Ayan mga ka-adventures, oh. Kung gaano kadami yung niyog namin dito. Diba? Ito yung inaakyat namin dati. Pag nag-kopra kami, ayan, kasama ko si tatay. Uy, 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 uy. May hano. Oh, ayan mga ka-adventures, oh. Ayan yung batuan. Hello, kumusta na kayo? Tabi-tabi. Kasi dalaw ulit ako sa inyo after five years. Oh, ayan yung batuan. Ayan, lalaki ng mga puno. Anong kahoy ito, Nay? Mahogany? Hindi na na. Hmm. Sigurado yan, pagkatapos ng piyesta. Hmm. Ano may schedule pa ganitong araw, ah. Daming bunga ng nyog. Siya mga ka-adventures. Ayan, pauwi na tayo at tayo po ay kumuha ng baon ng nyog. Ayan, panggatong natin para sa ating niluluto. Ayan. Ganito yung buhay dito mga ka-adventures. Kapag nandito ka sa probinsya, kailangan mong gawin lahat. Hanggang dito lang mga ka-adventures at naikot ko na kayo sa aming kalupaan. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa lahat po nanonood ng aking videos. God bless po sa ating lahat. Mama, mama, mama.